Ngayon ay ikaw ang gagawing eksperimento. Ano pong balita doon?
Hindi ko pa naman kung ano.
Hindi niyo pa alam.
Ano, oo, kung ano.
Pero ang pagkakasabi po sa akin ni Sir, lalo lumalala ang sitwasyon. Yun ang bitaw lang niya. Pero gagawin ko yung best ko na sana gumaling din na katulad ng gumaling ang nanay mo noon. Ano po? Sige, umpisa. Ay, ano niyo muna?
Hello.
Yun. Tubig na may asin ka mo.
Hello. Hello, te.
Okay, sisimula tayo.
Nya pa siya, mampapaalaga si Tatong.
Asin po, asin.
Meron na tayo niya.
May asin na to?
Leng, asin, malakab na asin.
Nag-isip pa kayo. <laughs> Okay, simula tayo.
Asin.
Pakihawak po yan.
Magano kamo.
Pakihawak yung cellphone. Paa.
Alagar tawag ko ng sa
Sakit lang naman to. Basta gagawin ko yung best ko na sana gumaling po si Lolo, no? Katulad nung gumaling yung nanay mo. No? Okay, paa.
Ano, yung kapatid ko, ano,
Magat alagar po, papaalagar ko kamo. Hintayin yung video call din.
Saan?
yung lolo ko.
Hindi, kahit na lang yung kapatid nyo na nandoon, yun naman ang kailangan natin, yung tubig lang eh.
Tawag pa.
Hindi, mag-umpisa muna tayo. Tapos, anuin mo na.
Oh, sige, tawagan ko lang.
Oo. Hindi, umpisa mo na rin tawagan.
Ah, sige.
Okay. Papo. Okay.
Ay, videoan mo, videoan mo.
Opo ha. Simulan na tayo.
Tawagan mo na tato.
Oh, ito lang ha. Yung katulad nung dati, yung gumaling ang nanay mo sa tulong ng ating ama. Oh, yan ha. Oh. Saka doktor, sige. Wala. Wala. Engkanto, saka yung sundo, nandun na.
Aw.
Puh! Ito naman ang kulam. Ito ha, gagawin ko yung best ko. Sana gumaling, no? Sator Arepo, Tenente Pararotas, kung sino gumagambala kay Lolo, mag-usap tayo sa ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakot sa impyerno.
Ay! Ang sakit! Oh!
Ansa Diyos sa Diyos, kama kay Lolo, sa bata limon aba.
Ay! Ah! Ah!
Ela, aom.
Okay. Ay!
Tatanggalin mo na yun ha.
Mm.
Tatanggalin mo na.
Oo!
O sige, dalawang kamay, pababa.
Oo!
Sige, pababa. Susunod ka sa akin ha.
Ang sakit! Ah! Tanggalin niyo na!
Susunod ka. Huwag ka nagagalit sa akin.
Ay! Ay!
Ah. Huwag ka nagagalit sa akin.
Mm. Ang sakit!
Kilala mo ako hindi. Kilala mo ako hindi.
Ano?
O, ako, pakiano sa likod.
Hindi. Mm.
Hindi mo pala ako kilala.
Pangalan.
Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales.
Mm. Ah!
Tatanggalin mo na nilagay mo kay Lolo ha.
Wow! Ah!
Ah, tatanggalin mo na.
Ah! Ang sakit!
Pero wag mo akong pagagalitan.
Ah! Ay!
Ha? O, dalawang kamay, sumunod ka.
Okay! Okay.
Dalawang kamay mula sa ulo.
Ah!
Pababa, pababa.
Ah!
Pababa, gano'n, pagano'n, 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 pagano'n. Sige. Susunod ka ha. Papatayin niyo na si Lolo? Papatayin na?
Ah!
Papatayin niyo na.
Oh!
Huwag ganon. Huwag ganon, huwag ganon.
Oh!
Nandun ka rin ba sa Pangasinan? Nandun ka? Nandun ka. Ayoko sa lahat ngayon na ano yung mga taga Pangasinan ha. Gagaling ngayon na papatayin niyo na. Tapatan na. Papatayin niyo na?
Anong pangalan? Anong pangalan, boss?
Pangalan mo?
Pangalan?
Pwede malaman, hindi? Ah. Pwede malaman? Pwede malaman? Ito yung reyna po ng mangkukulam sa Pangasinan.
Anong pangalan? Ate mo?
Sige.
Antingaran mo.
Ate mo?
Antingaran mo.
Ate mo?
Antingaran mo.
Ngaran?
Wala pong magmumura ha.
Antingaran mo.
Anong pangalan mo?
Tatanggalin mo nilagay mo roon.
Oo!
Ha?
Antingaran mo.
Ano pangalan mo? Sasabihin mo hindi. Sasabihin mo hindi. Sasabihin mo hindi.
Antingaran mo.
Ha?
Antingaran mo. Bakit ka na nahirapan? Antingaran mo. Antingaran mo.
Tanggalin mo yan. Sige, dalawang kamay. Sige, kausapin mo ko.
Antingaran mo.
Tanggalin mo habang kinakausap ka.
Ayaw pa, ano
Sige.
Antingaran mo.
pangalan eh?
Pahirapan niyo tayo hindi sasabihin kung sino ang pangalan.
Kay limang paliksam.
Sige, ganyan. Tanggalin mo.
Antingaran mo. Antingaran mo. Pahirapan ka. Bagam suhara mo. Antingaran niyo. Papahirapan ka nila. Hindi mo sabihin pangalan mo.
Kung sasabihin.
Antingaran mo. Antingaran mo. Antingaran nyo. Antingaran nyo. Antingaran nyo.
Maingal ang kamaingal.
Antingaran nyo.
Tamo, magano.
Antingaran nyo.
Tingaran mo.
Antingaran nyo. Antingaran nyo. Sige, pahirapan nyo. Tayo hindi sabihin kung ano-ano pangalan.
Hirapan niyo kung anong...
Pinagawa o ikaw? Sika.
Hindi, siya mismo gumawa.
Ay, antingaran nyo.
Siya po mismo gumawa.
Antingaran nyo.
Hirapan niyo kung hindi maanong pangalan niya.
Antoy ngaran nyo. Antingaran nyo. Sige, pahirapan nyo tayo. Hindi pa sinagsasalita ko ang pangalan. Antingaran nyo.
Tingaran mo. Kintinyan mo'y rupeng.
Antingaran nyo. Akin, anti kasalanan ng rupingan sika.
Tingaran mo.
Ha? Akin, anti kasalanan to. Akin, gabay mong patayan. Akin.
Kaano-ano mo yung kinulam mo? Mag-usap tayo.
Ay!
Kaano-ano mo? Ha?
Kwanta.
Ano daw?
Hindi niya alam.
Hindi niya alam eh. Hindi niya alam kung paano ano daw eh.
Oh, wag mo kong inaano.
Niloloko kayo eh.
Tatanggalin mo, papatay mo na. Ha? Papatay mo na? Sagot na maayos. Papatay mo na.
Oo!
Bakit mo papatayin? Anong kasalanan? Galit, inggit. Ha? Galit, inggit. Magtagalog ka. Galit, inggit.
Ah, hindi ko alam.
Ha? Huwag mo kong inaano.
Bago sa hirapan eh.
Masibag tanay, masibag.
Matindi ano, malakas.
Malakas! Malakas. Ayaw ano.
Eh, ayaw magsalita ang
Ano?
Mabagsik yan.
pangalan niya.
Tatanggalin mo?
At antingaran nyo.
Ha?
Antingaran nyo. Hirapan nyo na ano, para hindi na sabihin eh. Ang pangalan eh.
Ah, ang sakit.
Siguro maraming pinatay na to.
Antingaran mo. Sige. Antingaran mo. Antingaran nyo.
Ayaw?
Antingaran nyo. Antingaran nyo. Sige,
Nalay manananom di man,
Ayaw mo sabihin?
ibagam la,
Ayaw mo sabihin?
sasom.
Papatay na kita.
pagkanahirapan. Oh, patay nyo la.
Ayaw mo sabihin?
Ayaw mo sabihin. Ayaw mo sabihin?
Antoy ngaran nyo? Antoy ngaran nyo?
Manawat, matigas.
Antoy ngaran nyo?
O, huling tanong ko, papatay mo yon?
Ah.
Oo!
Ayaw na.
Lalaki, babae.
Lalaki po ito. Lalaki.
Lalaki.
Lalaki. Taga saan ka Basasong?
Malapit sa kanya
Ay,
Sipa ka, sipa
kaya.
Taga doon na.
ka.
Andun ka ngayon?
taga doon sa amin.
Andun ka ngayon?
Oo!
Andun na siya ngayon.
Taga Basasong ba?
Pasaso.
Patanong niyo.
Taga
No!
Saan? Saan?
Saan? Gonzales?
Oo!
Ah, Gonzales.
Gonzales.
Oo.
Ah, antoy ngaran mo?
Ay, paano to?
Antoy ngaran mo?
Patinda ka lang. Patinda ka lang.
Antoy ngaran mo? Antoy ngaran mo? Antoy ngaran mo? Antoy ngaran mo? Pahirapan da ka, mabayag ka na manirap. Patayin da ka, no? Agmo ibagay ngaran mo.
Ano, patayin na natin.
Oh, patay na.
Oh.
Tayo eh.
Antoy ngaran mo?
Pasensya tayo ha.
Oh.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, napatay ko na ang gumagambala kay Lolo na nasa sa Pangasinan.
Antoy ngaran mo?
San Efratin Sakmek. Adal! Pangalan mo?
Iyan.
Yan.
Yes.
Pangalan ni Jesus. Iyan.
Masibol. Yaman ang ano.
Balik sa katawan mo.
Sige, Panginoon.
Ano ka? Ano mo sinabi mo hindi? Hindi.
Ini, hindi.
Yung tubig sa video call, nasa? Nakontak niyo na?
Ano may di man sick yun.
Ate, ito, iinumin mo lang, ubusin mo lang itong hanggang gabi.
Diyan si Danilo, nasa auto.
Sige po.
Iinumin mo lang.
Sa walang Danilo.
Hindi na dadagdagan, kundi iinumin mo lang, ha?
Laki balo.
Shoutout sa lahat, nandito ako sa Balanga, Bataan.
Gonzales, di yan.
Ito, gabi na ho. Yung lolo nila, 50-50 ho sa hospital.
Yung nan Ilsa. May di man na Ilsa.
Yun nga ho, sana ho, mabuhay. Kasi talagang i-shutdown po nung matanda. Ang totoo niyan, apat ho ito. Pero mas ito yung mataas na nahuli natin.
Ay, apat sila.
Shoutout kay Yeswa Masia, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marin, tsaka kay Mel Oligario. Magandang gabi.